So, umuulan ngayon, no? Buti na lang meron akong bagong payong ngayon. At pwede ko itong gamitin mamaya. So, timing naman, no? Nakabili ako ng bagong payong. So, medyo malakas-lakas yung ulan ngayon. So, pwede pa patilain muna natin, guys. Buti na lang, nandyan ka. Lakas ng ulan eh. Tadaan!